Mabuhay mga idol. Ito yung mga, ito ngayon yung bagong project natin. Uh, medyo malaki to. Kaya ang gagawin natin, ipapakita ko sa inyo yung isa-isa po, isa-isa. Uh, katulad po nito. Ayan, ah, uh, uh, i-sketch natin ng maayos isa-isa. Medyo magulo nga lang to kasi nga nagkamali ako ng ano, ng Uh, pagpla, pagporma kasi ang, da, ang dami po nito. Magkamali ka lang ng posisyon sa isa nito, medyo malayo na ang kasunod. Laki ng babaguhin mo, laki ng adjustment na gagawin mo. Ay pag ganun kasi, baka uma, baka magreklamo na yung nagpagawa. Kaya habang maliit pa lang yung ito pala ng mali ko, inayos ko na. Kaya medyo magulo ang mga linya ko. Meron ditong mata o gano'n, <laughs> wala eh. So, uh, iayos lang natin mga idol para pag nagkulay ako, hindi, hindi tayo maliligaw-ligaw. Okay? Okay. Yan, sundan lang natin to. Okay. Yan. Pakita ko nga pala sa inyo, ito yung kinokopya ko. Yan. Yan siya, yan. Yan. <laughs> Pinakita ko lang mga idol para makakuha kayo ng idea kung ano ang kinokopya ko. Baka <laughs> sabihin nyo, gumagawa-gawa lang ako ng ano, ng gusto kong gawin. Hindi po. Yan. Pati pagkulay, ipapakita ko po sa inyo isa-isa. Ano lang, may masabi lang na <laughs> masabi, no? Hindi. Eh, baka sabihin nyo, niloloko-loko kayo. Eh, pinakikita ko lang kung paano ako gumagawa ng portrait, kung paano ko sinusundan ang, ang mga sketches. Uh, inspirasyon lang sa mga baguhan dyan. Kung kayo ay mga veterano na, well, tingin ko may sarili na kayong pamamaraan kasi alam mo naman dito kanya-kanya tayo pamamaraan. Eh. So, kita nyo. Ah, uh, kailangan ko pa magbura. Yan. <laughs> Yan. Dapat kasi ganyan, yung, alam niyo yung ano, yung bagong putol na buhok. Ganun. Narindi kasi ako nung una, nung natansya ko na hindi mo kasi makikita ang mali ng, dito sa unang guhit mo pa lang. Eh. Makikita mo siya pag tinitingnan mo na yung balance, yung tamang proporsyon ng kabuuan. Eh, nung kita ko ang layo eh. So, ayan, nabago, nagbago-bago ako. Anong una, maganda to, malinaw. Kasi nga isang linya lang, eh wala. Naging ganito na. Sige, di bale.
So, sa pagpintura na lang tayo. Ang importante, maitatama natin to kasi mahirap po magkapa-kapa pag ganito karami ang mukha na gagawin mo. Kung isa lang sana, eh, pwede nating laruin, mag-adjust, trial, uh, magbura kung kailangan. Pero pag ganitong marami, pag oras na mali na kaagad ang posisyon ng isa, ma-realize mo na mali pala, nako, gagalawin mo lahat yun. Kasi siyempre dapat pare-parehas kasi nga pinadrawing. <laughs> Pag tiningnan kasi ito ng kliyente, kung ano yung nakikita nila sa picture, dapat nandoon ka. Hindi hindi ka gagawa ng ibang ano, ibang ayos kasi nga buti sana kung mga ang nagpagawa sa iyo eh, eh nakakaunawa ng art. Ang kadalasan na nagpapagawa ng ganito, nagpapagawa lang sila ayon dun sa gandang picture na pinakita nila sa iyo at dapat yun ang sundin mo. Siyempre, ikaw na gumagawa, kailangan mo sundin kasi nagbabayad sila sa iyo. Ganun po. So, kung gusto mong ang ang paghanga sa iyo ng kliyente mo ay andoon pa rin, edi kailangan mo sundin sila. Kasi sila nagbabayad sa iyo. Ganun lang kasimple po ang ano, ang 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 sistema, ang relation niyo dapat sa sa mga kliyente niyo. Hindi natin pwedeng kontra. Hindi kasi kasi ah, ano lang eh, drawing kasi ito, dapat ganito. Hindi hindi tayo pwede mag uh, ganon. Paliwanag tayo kung ayaw nila tanggapin, di sundin natin kung anong gusto nila. Ganun lang po. Kasi pag ikaw makulit, eh baka sa susunod wala na mag ano mag mag rekomenda sa'yo. Malaking bagay kasi yung mga recommendation po eh. Uh, uh, ang ibang kliyente ko kasi nakukuha ko sa recommendation din ng mga dating nagpapagawa sa akin. At ang recommendation po ang malakas. Pag ikaw nirekomenda ng, ng isa ng dati nagpagawa sa iyo, nako, sigurado walang reklamo yun. Sigurado magpapagawa yun. Kasi nga, prove, na-prove na nila na okay ka magtrabaho. Ganun lang kasimple. Kaya mahirap kalabanin ang ano, ang kliyente. Mahirap yung uh, yung nagbabayad sa iyo tapos ipipilit mo yung gusto mo dahil di naman to ano eh. Uh, buti sana kung binili nila yung sarili mong obra, eh okay yun. Pero kung nagpagawa sa iyo ng portrait, hindi pwedeng sundin mo ang gusto mo. Sila ang masusunod. Okay.
Ayan. Okay. Sige. Ayan. Mga idol, ano, ah, baka ano, ah, kaya ganito ang pag ano natin, pag sketch kasi canvas tong gamit natin, ano. Hindi po ito ano, hindi po to papel o yung illustration board. Ito po ay canvas, kaya wrap siya. Ang purpose lang natin ito para may, may guide tayo. Para pag nagbagsak tayo ng kulay, alam na natin kung saan ang banda ang ang bunganga niya, gaano ba kalaki na, gaano kalaki ang dapat, para proporsyon na, wala na akong isipin pang ano, uh, i- dapat i-adjust. Ayan, dito na tayo. Isama ko na rin siguro ang damit. Simple lang po ang ano. Okay. Yun nga lang, oh, naging magulo. Kaya ako sinisiguro ko lang kung saan ang tama. Para, ayan. Kasi ito sa susunod sa tatay naman to. Dito banda. So unahin muna natin itong gagawin kong ano, reference. Ito mga idol, oh. Ayan, tapusin na natin to. Ayan, okay. So, mga, mga okay mga idol, ito na to, huli na to. Ah, gagawa pa ako ng isa, ng sketch, pero abangan niyo yung pagkukulay nito mga, uh, mga idol. Dahil ang gagawin ko, kung paano ko inisa-isa to, ganun din ang gagawin ko sa pagkukulay. Isa-isa din ang gagawin ko para makita niyo isa-isa ang pag ano, ang pagpahid, kung paano ko pinapahid ng kulay, paano ko binubuo ang ang uh, portrait. Okay po mga idol. Sige po, abangan niyo ang mga susunod na uh, sketch natin. Meron, uh, itong susunod ko yan. Yan. Ayusin ko yan dahil kalat-kalat din yan, no. Meron din mata-mata kung saan-saan yan. <laughs> Sige po.